Ladies and gentlemen, let us all welcome the Vice President of the Republic of the Philippines and Secretary of the Department of Education, Honorable Sara C. Duterte!
Shoutout kay Angelo Canlas.
At sa inyong boto para sa akin nung nakaraang halalan. Maraming maraming salamat po mga kababayan ko dito sa Tarlac. Pinapaabot po niya ang kanyang pagpapasalamat sa suporta ninyo sa kanyang 8-point socio-economic agenda para sa bagong Pilipinas. Pinapaabot po ni Pangulong Bongbong Marcos ang mainit na pagbati para sa inyong lahat ngayong gabi. At ang huling pagpapasalamat ko po ay mula po sa aming pamilya, ang pamilya Duterte. Napakalaki po ng utang na loob namin sa inyong lahat, mga kababayan namin, sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating pamahalaan at sa 6 na taon na suporta ninyo sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maikli lang po ang mensahe ko para sa inyong lahat ngayong gabi. Tatlo lang po ang tema nito. Unang-una po, kapayapaan. Pangalawa po ay edukasyon. At pangatlo po ay ang aking mensahe para sa inyong lahat ngayong Kapaskuhan. Una na po ang kapayapaan. Dapat po tayong lahat ay nagkakaisa sa likod po ng ating gobyerno, sa ating mga bagong pili na mga barangay officials, sa ating pong mga konsehal, sa ating vice mayor, sa ating governors, at sa ating mga mayors. Dahil kapag tayo po ay nagkakaisa, nagiging malakas ang komunidad at nagkakaroon ng tuloy-tuloy na kaunlaran. Huwag po natin suportahan ang mga tao na masama ang balak para sa ating mga komunidad. Tulad na lang ng mga kriminal, terorista, mga NPA, mga smuggler, mga tao na nagbebenta ng illegal na droga, mga scammer, mga swindler, at iba pa. Dahil Sila po ay magdadala ng kaguluhan sa ating mga komunidad. Dapat po nasa likod tayo lagi ng pamahalaan ng ating Philippine National Police, ng ating Armed Forces of the Philippines, at iba pang mga opisina ng ating pamahalaan, kasama na po ang Department of Education. Pangalawa po, ang edukasyon. Hinihingi ko po ang tulong ninyong lahat na ipaalala sa ating mga anak ang kahalagahan ng edukasyon sa kanilang buhay. Tulungan niyo po kami na ipaintindi at ipaliwanag at araw-araw ulitin, sabihin sa mga bata, sa ating mga estudyante na ang edukasyon ang magpapabago ng kanilang buhay. Ito ang magbibigay ng masagana, matiwasay, masaya at matatag na kinabukasan para sa kanila. At panghuli po, ang aking pagbati po sa inyong lahat ngayong Kapaskuhan. Sana po ay ngayong Pasko makasama ninyo ang inyong mga mahal sa buhay at ang inyong pamilya at kayo po ay magkaroon ng peace, love, hope, joy sa inyong mga puso. Mga kababayan, patuloy po tayo maging matatag sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat po ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at sa pamilyang Pilipino. Shukran.
Once again, ladies and gentlemen, Honorable Sara Z. Duterte, Vice President of the Republic of the Philippines and the Secretary.